Uh, mag-challenge po tayo mga idol. Hindi po basta-basta ito mga idol balatan. Napakalaki ng niyog na ito mga idol. Pero i-try ko mga idol kung kaya ko mga idol. O, tara na. Ah! Eh, idol.
Sumayang ani. Sumayang. Sumayang.
Ah! Ah! Grabe. Ah! Ah! Basic talaga mga idol, oh.
Nili
Napaka-basic talaga mga idol. Simple lang talaga mga idol. Oh, tingnan niyo mga idol, kitang-kita niyo mga idol, oh. Pero yung ngipin ko mga idol, masakit yung ngipin ko mga idol. So hanggang dito na lang po mga idol. Thank you for watching mga idol.